Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poon, ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Isang taong inuusig ang inilalarawan nitong awitin. Sa laki ng kanyang pag-ibig sa Diyos, maraming kaaway ang nais siyang wasakin. Dahil sa pag-aalab ng kanyang pagmamahal sa tahanan ng Panginoon, siya ay natupok. Masasamang tao, siya ay hinamak at sinusubok. Nang ipako si Hesukristo sa krus, ang mga salita ng awiting ito ay naganap. Sa pag-ibig sa sangkatauhang naliligaw, pagdurusa at kamatayan ay kanyang niyakap. Tulad ng nasabi sa salmong ito, mga kawal ay nagbigay ng inumin. Sa mga labi ni Jesus ay lumapat mapait na apdo at sukang maasim. Ang katotohanan, ang asim at pait ay hindi lamang nagmula sa mga kawal. Ito ay panglasa na dala ng pagkakasala. Ang mga nilalang na sa Diyos ay lumayo, walang tamis ang buhay at bawat araw ay kapaitan ang taglay. Upang hindi manatili ang tao sa ganitong bilangguan, kinuha ni Kristo ang kamandag ng kasalanan, pait ng pagdurusa ng pagkasalawahan. Natikman ng Mesiyas upang buhay ng tao'y muling magkaroon ng kahulugan. Upang hindi magpatuloy ang bawat nilalang sa pagkapahamak, ang laman niyang puno ng pag-ibig sa krus ay nawasak. Sa gitna ng paghihirap, sa krus na pinagpakuan, si Jesus ay namag-asa at sa kanyang Ama ay nanalangin. Ama ko, ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Ang pangungusap na ito ay nadinig ng Diyos at naging katotohanan noong siya ay muling buhayin.
Ang mga salitang ito ay angkop para sa ating lahat. Sa kabila ng ating pananampalataya, may suliraning sa ating dumadating. Sa kalagayang ito ay may mga tao ding humahamak ang kanilang sabi, kung totoo ang Diyos, bakit hindi kanya dinggin? Sa gitna ng mga pagsubok, nais nating kalooban ng Panginoon ang sundin. Ngunit palagiang may mga kapwang nagtatangkang tayo'y alipustain. Kinukutya dahil sa ating pananampalataya. Tunay na minsan sa atin ay nagpapahina. Totoong nag-aandap kung minsan ang ating pananalig. Ngunit salamat sa Maykapal, hindi nagmamaliw ang kanyang pag-ibig. Ngayon tayo ay nangangailangan mula sa Diyos ng isang biyaya, isang pusong may lakas maghintay at puno ng pagtitiyaga. Tunay na kung minsan, ang sagot ng Diyos sa ating panalangin ay hindi dumarating sa araw na itinakda natin. Naway handugan tayo ng Diyos ng pusong marunong maghintay, hindi nagmamadali sa mga sagot sa buhay. Sa panahon ng Panginoon ay kanyang ibibigay mga kasagutang ating hinahanap, mga kalutasang matagal nang pinapangarap. Ang salmong ito sa atin ay nagtuturo na magkaroon ng kababaan ng puso. Maaari natin ngayong ihayag ang ating damdamin, ating sambitin itong panalangin. Panginoon, ako'y iyong dinggin sa panahong iyong ibigin. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.